Hello, good afternoon everyone. Nakikita niyo ba tong dahon na to? Ang tawag dito ay dampalit.
Dampalit. Nyay.
Itong dampalit na to, bago to ipapakain sa baboy, niluluto muna to, tapos hinugasan ng dalawang beses.
Uwa.
Mataba yung ano nito, baboy. Mataba. Ito yung kukunin namin ngayon kasi para sa baboy.
Das warning mo na niya.
Para tumaba yung baboy. Ayan, yan si Christian.
Patay.
Kapatid siya ni John Ray. Ayan.
Sumat ikaw nunoy ka diha. Sumat ikaw.
Ang dami oh.
Tuyang, di ka na daw labnilin.
Tabi-tabi.
Nunoy na lang tawag niya sa imo na ano na niya.
Mm. Ganito lang to tingnan. Pero pag kinain to ng baboy, sobrang taba ng baboy.
Tama.
Kasi mas masustansya to. Ang lasa nito maalat-alat to, kaya binabanlawan to ng dalawang beses. Dampalit. Makakatipid na kayo sa dampalit na to. Tipid sa pollard. Okay. Yan si Little Christian. Masipag manguha ng dampalit.
Ay. Isang pula.
Thank you guys.